Nasa linya po natin si M M D A Chairman Romando Artes, kaugnay po ng mga ito mga paghihigpit ito sa ating mga traffic rules and regulations para mapaluwag po ang ating daloy ng trapiko sapagkat uh, may pag-aaral na napakalaki po ng nawawala sa ekonomiya ng ating bansa, pati yung oras nawawala para sa pamilya dahil sa traffic na yan. Eh kung maluwag po ang ating traffic, mga kapuso, at magandang ating mga kalsada na daanan, eh di madali tayo makakarating sa paroroonan natin. Ang ating mga appointment, mga kapuso, masusunod. Predictable po yung mga, yung mga schedule natin ay masusunod. Magiging maayos po ang takbo. Pati init ng ulo, mawawala. Nakakainit ng, nakakapagod na sa traffic pa lang, pagod ka na. Ito na po si Chairman Romando Artes. Chairman, magandang umaga po. Hello, Chairman.
Magandang umaga po sa inyo, Camelo, at sa inyong tagapakinig at tagasubaybay.
Opo, ito pong mga sunod-sunod na mga pronouncement tungkol sa mga paghihigpit. Yung iba dito, dati na po na mga regulasyon sa trapiko eh. Ito po yung resulta ng utos ni Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos, na paigtingin po ang kampanya natin para mapaluwag po ang ating trapiko, uh, Chairman. Ano po? Unang-una po na itatanong ko sa inyo ay tungkol dito sa wangwang, sapagkat yan yung uh, ngayon po ay ano, uh, maraming nagwawangwang pa rin. Mm-hmm. So kailan kailan po tayo alam natin ito'y bawal, pero kailan natin paigtingin po ang pag, uh, panguhuli po ng wangwang, uh, Chairman?
Opo. Ah, hihintayin lang man po natin yung guidelines mula sa D O T R. Ah, dahil po wala pa po sa kahit anong regulasyon namin yan na kung ano yung penalties, yung mga ganyan po.
Opo.
At nakalagay naman po sa kautusan ng Pangulo na babalangkasin ng D O T R yung panuntunan po kung paano po natin i-enforce yung kautusan ng Pangulo na bawal po yung mga sirena at mga blinkers at yung mga wangwang nga po.
Mm-hmm.
So, uh, siguro po mag- makipag-ugnayan kami kay Secretary Bautista para po paglabas po niyan ay i-enforce po natin yan strictly sa lahat po ng kalsada sa Kamaynilaan.
Opo. Opo. Pero offhand, uh, Chairman, sino po ang authorized lang na gumamit po ng wangwang, blinker, mga ganyan?
Well, sa atin pong um, kautusan ng Pangulo, P N P, A F P, tsaka mga law enforcement services lamang at emergency vehicles.
Opo.
Yun lamang po yung nakalagay at uh, yan naman po ay susundin natin, strictly i-enforce. Yun lamang po yung mga penalty siguro kailangan pong ma-itala or ma-state kung ano yung mga penalties para kami rin po ay guided na pag hinuli po namin ay uh, ma ilalagay yung kaukulang parusa sa illegal na paggamit nito pong mga sirena nga po at mga blinkers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, opo. Tama po yun. Opo. So baka may pagbabago pa sa, sa, sa bigat ng parusa. Ano po, Chairman? May mga ganun po.
Opo, opo.
Opo.
Sa kasi sa ngayon po, natatandaan ko po ng mga nasamahan kong operation.
Uh-huh.
Pag nakakita po, may Um, pag nakikita po yan ng H P G ay binabaklas nila.
Mm-hmm.
Pero wala pong penalty eh. Natatandaan ko po, wala po kami ini-issue ticket.
Mm-hmm.
Maybe because wala pa pong ang, um, guidelines na nagsasabi na uh, ito yung parusa.
Mm-hmm.
So siguro po ihintay natin yung uh, ilalabas po ng D O T R. Yan naman po ay pinag-utos na natin Pangulo na maglabas ng guidelines.
Opo.
At uh, yun po yung pagbabasihan natin ng mga multa.
Opo. Sige po. Wangwang, number one. Number two, protocol plates po. Sino po ang allowed na gumamit ng mga protocol plates, uh, Chairman?
Opo, naglabas na po uli ng ating Pangulo ng kung sino lamang po yung pwede pong gumamit. Sa, if I recall it right, uh, uh, Presidente, Vice Presidente, uh, Cabinet Secretaries, uh, Chief Justice, um, Court, uh, Justices ng Korte Suprema hanggang Court of Tax Appeals lamang po ang pwede pong gumamit ng protocol plate.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yung the rest ay hindi na po pwede kasi marami po tayong nakikita na uh, um, mga iba pang protocol plates sa iba't ibang ahensya. Yan po ay bawal na. So outside the authorized na uh, na nasa listahan po ng ating, na inilabas po ng ating Pangulo ay bawal na po.
Opo.
So yan po ay aming sisitahin at aalisin kung makita po namin.
Opo. Kaalisin, babaklasin. May mga ano eh, may mga peke pa nga po sa chairman eh.
Babaklasin.
So yun, isa rin sa challenge siguro, paano kilatisin yung mga peke na mga protocol plates na yan, ano?
Opo, in fact, sa isang pagpupulong po namin ng um, mababang kapulungan kay Sec Gen Reggie ay napag-usapan po namin yan kasi even yung mga dati ng congressman na hindi na po current congressman, ginagamit pa rin po yung mga dating mga protocol plate na nahihirapan din po kami to distinguish ano pa po ba yung current, ano pa yung pasuna, yung mga ganun po.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi dapat daw po isinusurrender yan eh, pagkatapos po ng termino.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero marami pong hindi nagsasauli. So, um, siguro po mag-usap kami ni um, ni Asec Vigor Mendoza para po ma maiayos po yung mga protocol plates na uh, yung mga current lang na entitled diyan po sa mga protocol plates na yun lamang po yung ma-issuehan uh, to the exclusion ng iba.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. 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 Opo.
At ma-distinguish po namin, tama kayo, kung ano po yung legal at hindi illegal, particularly yung mga peke na kumakalat po.
Mm-hmm. Mm-hmm. At saka, Chairman, kung hihintayin natin na isuko nila, baka hindi mangyari yon. Dapat siguro kunin, i-recall.
Yung mga yung, Opo.
Opo, dapat nga po siguro. Uh, mag-coordinate po kami sa D O T R din tungkol po dyan sa bagay na yan.
Mhm. Opo. Sige po, opo. Yung mga kolorum naman, nako, may mga nag may mga kolorum daw na van, may mga yung mga ganun po, uh, may mga nang name drop pa daw. Ano ba nangyari doon sa sinagsasabing uh, pamangkin daw siya ng Secretary Abalos, nagpunta, nagpunta pa raw dyan sa opisina po ng M M D A, Chairman?
Opo, masyado pong malakas ang loob ng tao na ito.
Mm.
Actually, uh, Camelo, hindi po ito yung first instance na uh, nag-try siya mag-intervene. May two previous apprehensions po kami na nagsabi na siya na tumatawag, nagpapakilala. Pero yun naman po, yung mga ganyang name dropping ay hindi umuubra po sa atin.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Um, nung una pa pong lumabas yung kanyang pangalan at ninename drop nga po si Secretary Benhur Abalos, uh, inireport na po namin yan sa kanya. Inol na pa rin naman po namin yung sasakyan na kolorum.
Mm-hmm.
Pero inireport na po namin sa kanya at naigpit po yung kanyang tagubilin na kailangan arestuhin yan.
Mm-hmm.
So fortunately, kahapon po, dahil po siguro sa desperation niya, uh, kasi po yung nahuling kolorum kahapon na kanyang pinoprotektahan or sinasabi siya po yung may-ari ng driver, fake po ang lisensya ng driver at expired po yung rehistro ng sasakyan.
Mm. Nako. Nako po. Mm-hmm.
So pumunta po siya sa opisina at uh, tinitry po niyang mag-negotiate para ma-release yung sasakyan tsaka yung, yung driver kasi nga po uh, pinaaresto po namin yung driver eh na dahil nga po falsified yung kanyang lisensya.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
At nagpakilala pa rin po na pamangkin daw po siya ni Secretary Abalos.
So ina inaresto nyo na rin. Tinuluyan nyo na rin.
Opo, um, noong pa lang pong inireport namin kay Secretary Abalos na uh, papunta dito yung nagpapakilalang pamangkin, uh, nagpatulong po kami sa kanya para po maaresto.
Opo. Mm-hmm.
So nagp- pinadala niya po yung personal protective detail niya uh, para po ng mga pulis para po arestuhin at nahigpit po yung kanyang bilin na kahit po kamag-anak yan, kaibigan, kakilala, or kahit sino man na gumagamit ng pangalan ko, hindi po sila dapat ligtas sa batas kung sila po ay gumagawa ng mali or paglabag.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Uh, so, uh, sinet up po ng mga tauhan ni Secretary Abalos yung entrapment operation.
Mm-hmm.
So, uh, pagpunta po doon ng tao, syempre, nagpretend po kami na nagne-negotiate, ganyan-ganyan.
Mm-hmm.
So, noong nag-attempt na po siya na mag-bribe ay hinuli na po namin sila sa pamamagitan po ng mga pulis na ipinadala ni Secretary.
Nako. Opo. Naglabas, naglabas ng pera po, uh, Chairman?
Ah, hindi ko po alam yung detalye masyado kasi ang nag-handle po noon sa amin.
Opo. Basta nag-alok.
Basta nag-alok po siya at talagang nini-name drop niya po yung uh, pangalan ni Secretary Abalos.
Mm-hmm.
At noong pong in-inform namin si Secretary na nahuli na, uh, pinictura namin, hindi niya nga po kilala eh, <laughs> yung tao.
Mm-hmm. Oo.
Pero Uh, siguro po nagtanungan sila kung sino ba ito.
Mm-mm.
Uh, it turned out may nakaalala na malayong kamag-anak na po pala.
Mm.
Kaya hindi rin po kilala nila Vice Mayor Menchi at nung, nung immediate family ni, ni Secretary dahil malayo na pala po.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero natunto naman po nila na distant relative po itong nagpapanggap po na ito.
Mm, pala. Opo, opo. Opo. Chairman, huling uh, huling uh, tanong na po ito. Sa Lunes po, merong transport strike at saka ang Piston at saka itong uh, Manibela.
Manibela. Opo.
Eh meron po ba tayong mga ano diyan, uh, tulong para sa mga maapektuhan po ng libreng sakay?
Opo, ang
Ah, ng, uh, pa, ng Tigil Pasada, may libreng sakay ba tayo, Chairman?
Opo, ni-reactivate na po ng D O T R yung Interagency Task Force natin, Tigil Pasada. Mamaya po magkakaroon kami ng pagpupulong.
Mm-hmm.
At ina-assure naman po namin yung ating mga kababayan na tulad po ng mga nakaraang Tigil Pasada, tayo po ay aaksyon, maghahanda at aaksyon para po ma-minimize yung effect po nitong Tigil Pasada. So kasama na po dyan yung mga augmentation natin, mga libreng sakay.
Mm-hmm.
Um, pagpaplanuhan po namin at paghahandaan ito tulad ng mga nakaraan nga po.
Mm-hmm.
Uh, mamaya po may pagpupulong kami kung paano po yung preparations namin para hindi po maabala yung ating mga kababayan.
Opo. Opo, opo. Opo, sige po. Chairman, salamat po sa panahon at sa, sa paliwanag na ito. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po. Ingat po kayo.
Attorney Romando Artes, Chairman ng M M D A.